Saan tayo tatawid?
Din. Ay.
Dali yan. Oh, wag, wag, hindi.
Naglalabas na pala. Naglalabas pala.
Ha?
Para hindi mangga. Nagtitiyo pa rin sila. Papa, nagtitiyo pa rin sila.
Oo, hay, lakad. Diretso dun, dali. Dito, ito eh.
Ay, donut na lang.
Ano bang bibilin mo?
Donut na. Oh, yan ang tinapay dun.
Oh. Alin?
Ito.
Dito nga daw po sa Bavarian.
Yung malambot lang.
Oo. Otoy, dali.
Nagagawa.
Ha?
Nagagawa. Parang ito kay Kibeb. Dalawa.
Isa lang. Tama na, isa lang.
Ito.
Ah, ito na lang. Isa na lang. Ha? Isa lang. Alin ang gusto mo? Yun o ito? Alin? Ha?
Wala namang chocolate.
Meron din na. Chocolate ang loob na lang. Ito na lang. Isa.
Ito. Ito na lang.
Magkano daw po ba dito? Yun na lang daw.
Ah, mali ang basa. Dalawa ba to? Ay, tatlo.
Oo. Sino bibigyan mo?
Ate.
O, dali na.
Ate at ito.
Sila ate, oh.
Mama.
Si ate at mama, oh. Yun, oh, yun. Nadali na. O, yun, oh. Tara. Otoy. Naay, oh. Uy.
Papa.
Alin? Puto. Gusto mo ba nun? Magkano po ba sa puto? Isa. Isa? Ko, Otoy. Ay, nahulog.
Suman kuya, pinais.
Oh. Silid mo na dito. Meron pa. Oh.
Bawal to donut.
Diyan na, diyan, diyan. Lagi dyan, oh. Oh, tara.
Suman po, pinais ako.
Dali na tayo.
Papa, uwi na.
Oo, bibili na tayo pizza, Otoy.
Kala ko. Kala ko. Kala ko. Kala ko. Kala ko.
Dami, oh.
Doon po sa kantong-kanto doon sa may pagliko.
Gabi.
Pili na po.
Papa, diyan nagpupunod si Mama ng Diyan nagpupunod si Mama ng
Ha? Saan nagpabunot si mama ng ngipin? Saan? Saan? Dini ba, Otoy?
Laki yun. Nagpaturok pati din yun.
O, dali, Otoy, dali.
Dapat ako nun. Ayun, dyan si Mama nagpaturok ko. Diyan si Mama nagpaturok, Papa.
Ah, dyan si mama nagkonsulta, oh, dali. Alam mo, ayan, oh, tanda mo pala.
Sandaan kalati, 150. 70.
Toy, nakadali na.
Hi vlog, welcome to my guys.
Nakadali na.
Ikaw daw.
Sa Sabado ulit, Otoy.
50 kalati, sandaan.
Hi vlog, welcome to my guys.
Welcome to my guys.
Kuya, bili mo naman ako din, kuya.
Oo. Pakwan o lalaki.
Boss, mura lang ha, tropa.
Magkano po ang isang piraso ng ganyan?
Silang isang piraso.
150 daw.
Nagpagamot.
Ah, dito ka nagpagamot. Alam mo, ayan, o, dali. Ano man bibili natin?
At saan ba naglalaro ng
O, ano bibili natin?
Red Bull?
Pakain saan?
Ibon.
O, kain na, dali. Pili ng pakain sa ibon.
Bossing, 10 bottle. 10 bottle.
Pabili nga daw din eh.
Parang popcorn o parang nilulutong popcorn.
1 kilo. Kalapati.
No?
Isang kilong kalapati at kalahating ano. Kalahating breeder.
Kaya pa yung 15.
Ano, Otoy?
Kuya Boy!
Pwede na, no, Otoy?
Ano ba binibili mo?
Makakuha ng manok.
Ano yan? Ano yan?
Tuloy, Otoy.
Ano to?
Isang kilo lang.
Ano yan?
Gawan.
May ibon ikaw? Ha? May ibon ikaw?
Ah, ikaw ba ang ano
May kalapati yan isa.
Iilan? Ilan ang ibon mo?
1.
One.
Ilan ba tao ron?
<laughs>
Wow.
Kakunti na mga aming taon.
Dami
Kalahating breeder.
Sa barangay Balil kakunti, wala pang 300. Maliit lang yun.
Anong pangalan nito? Anong pangalan? Anong ibon?
Breeder.
Mas.
Kalating kilo.
Sako. Sako. Yan, Otoy, pang isda ata iri.
Ano pwede mo sa dati? Pwede mo.
Saan to?
Pangapon na, parating.
Ha?
Ano to?
Pang ibon lahat din yan. Pang kalapati lahat.
Kilong 50. Kasi meron na yan.
Otoy, wag, wag, Otoy. Ito na, ito na. Tingnan mo yung iyong, ay, hindi pa pala.
1.
Ah, 250.
Alin ba, Otoy, napili mo? Nakapili ka na ba? Ha? Alin? Wala dyan, may ibon nga naman pala eh.
Yung ibon ay
Oo, yung may kalapati nga naman.
Mamaya isa lang yan. Mamaya isa lang. Hindi ko marireimburse kay PBBM.
Pakain daw ng ano yan.
Da.
Kaya ito'y bumili na ng ano,
kain ng bird.
Da.
kalahating sako na pang inahin po natin na baboy.
Wala. Pinabenta na.
551. Chef, sarado.
550 na lang. Kaya sa wedding.
Kamay ko.
Opo.
At saka dito isang kilo. Pang yung kalapati. Otoy, yun na ba yun? Otoy. Otoy. Uy. Yun na ba ang gusto mo pang ibon?
Kaya mo masumerte.
Tama.
Come on. Ano ito pa?
Kalahati po ng breeder mass at saka isang kilo ng magkano ba kayo pang kalapate?
41.
41.
Kaya! 11:30.
Kalahati po ng breeder mass at saka 41. Ere. Meron na po, gayak na po.
1310.
Ah.
Isang sako, kalahati. 1310 yun, isang sako.
655 plus 41. 696.
Opo.
Bali 696 lahat.
Wag utoy.
Ilan taon na?
Spy.
Ah, may smile o na, dali na. Dali, sasakay na tayo para ng tricycle, dali.
Yeah!
Oh.
10 kilo yun, laman.
Otoy, para tayo tricycle. Wala yung basket. Kuya, ano pa, ano ka? Nasaan ba yun? Paano to? Oh, hi, sakay, sakay, huy. Sakay, dali. May iwan tayong tricycle.
Luad po.
Saan nga tayo?
Luad car.
Luad. Saan?
Luad sa may mangga at garawas.
Laksi, laksi.
Sa may luad. Ay! Sa may mangga at garawas. Papa, mali na.
Luad po, Mangga Carwash. Saan?
Mangga garawas luad.
Tayabas. Quezon.
Pakita.
Ha? Ha?
May pakita. Traffic po, traffic. Pakita ko. Malapit na ako pa. Ano po, malapit na po tayo sa luad. Saan na ba nito kaya? Dun, dun, dun. Sa may orange.
Ah.
Na?
Kaya itapat mo nga doon sa sidecar, kakarga ko ari. Pero dyan na lang, dyan na. Para di ka po mahirapan dyan sa tuyo. Basa po din. Yan dyan sa tuyo.
Otoy, baba. Ang dali. Ay, naku, butas. Babae, babae.
Ano yun, ipa?
Hindi po, pids po.
Biga!
Ako na, ako. Dala yung isda. May sinabitan. O, baba, baba.
Bili tayong pandesal.
May marami na tayong pagkain. Hindi pwede lahat lagi bibili. Bawal. Oh.
Ito ni Mama lagi-lagi pandesal.